Ito na.
Uy!
Uy!
Sa call.
Wala, wala.
Talino,
Ayan, yan!
Yan.
yan!
Oh!
Tumagilid yung bangka.
Champion!
Grabe!
Ay, na kilo? Mga apahap na nga eh.
Mga ano kilo to?
Grabe.
Laki ah.
Anim na kilo?
Mas malaki dun.
Mayroon. Fish on. Fish on. Uy, uy, uy. Uy, uy, uy. Yun! Dinali ulit.
Yan yung maano sa akin kanina pa, andyan sa harapan.
Malaki-laki to. Yun, good morning mga idol. Yun, Sunday morning. Ayan, mag alas sais na. Malapit na tayo sa ating spot. Yung mga kasama natin eh. Uh, Bro Louie. Ayan. Alright. Si Manoy. Bicolano. Oragon. <laughs>
Para pakinanto,
Ayan, sana ano, ah, uh, buwinasin kami ngayon. Makadali ng ano, mamali at ano, apahap. Ayun. Ayun, abang-abang na lang mga master. Ayun, nandito na tayo sa ating spot. Mga ka-fishing. Yun, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Ayan, gamit natin, redhead. twenty grams. Ayan o. Oh. Alright. Unang pukol. Sana pala rin tayo. Noy. Noy. Fish on. Fish on. Uy, uy, uy. Uy, uy, uy. Fish on. Lapo. Uy. Bakuko.
Dami sabitan talaga dito.
Fish on guys, bakuko.
Na tayo. Daming sabit. Ito.
Walang kawala. Dalawang hook.
Parang may lambat.
Mapuno yung dalawa namin lagayan nito. Ano ay? Yung dalawang lagayan mapuno. Up. Layo ah. Uh-huh. Kasayang. Yung laban oh, hindi natin nakuha na. Barakuda guys. Ay! Ayan oh. Mas malaki yung sa akin. Putik na yun.
Oo nga eh. May babaw nga eh.
Dalawang strike eh. Ayan oh.
Andiyan na sila, andiyan na sila.
Dali si ano.
Ayun, ito yun, ikaw.
Nandiyan pa?
Angat ko na itong mga bait and wait.
Angat mo muna yan.
Roll,
Ayun, puta, strike.
Maganda, maganda strike niya.
Ayun na, putik. <laughs> Nawala. Nandito na eh. Sa gilid. Nag-strike pa din.
Ayun sila oh. <laughs> Sabi, ay, mali yata pwesto natin ah, sabi nila.
Ayan oh.
<laughs> Puro bitaw, tsaka mamali. Balik tayo ron? Balik tayo doon. Ano?
Tara, tara, tara. Balik, balik tayo. Ayan, malaki-laki yan. Woo! Ano, salok o ano?
Salok ba kaya?
Salok, salok.
Ano salak?
Salok to, salok.
Salok.
Teka, teka.
Ayan, ayan. Sa ano, sa harapan mo.
Kaya, kaya. Liit lang eh.
Salok lang, salok. Para salmon.
Salok na ba yan?
Malaki-laki.
Salok, salok. Kaya na ano,
Sana dapat sa akin ganyan din.
Ah.
Hindi masala. Ay, naku, naku, naku.
Yun! Yun!
Naglalabasan na sila.
Pahuli ka na bro.
Uy, laki oh.
Ay, putik talaga naman oh. Wala na naman. Sayang talaga oh. Dalawa na eh.
May nakakawala?
Huh! Oo.
Na-hookset mo ba?
Uksit na eh. Oh, yan na naman si ano oh. Tayuan ko nga to.
No. Ayan sila oh. Up, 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 up. Huwag excited, huwag excited. <laughs> Huwag ka madali. Ay mata oh. Ay mata. Nakakamadali mo ayun. Lagay mo muna sa pag, ano mo, cooler.
Yun.
Bali pa yung ano.
Putik talaga oh. Huh! Nandito na eh. Talaga hindi na oh, dadali ng ayos.
Yun ang babayabas. Ayan sila.
<laughs> Hayaan mo sila.
Ay, kinakagatan ko. Ba't kasi hindi tayo maingay? Ah, matatabog yan. Hindi na to.
Laki na.
Kaya, kaya nang maganda yung ano. Babaw ako ah. Ayan na yung ko. Ayan. Ang dala ko isa. Ayun sila.
Kadalawa na sana eh. Ay, si Mando, nakadali na. Hindi, umikot lang. Sayang yun, dalawa. Magkasunod.
Sayang yun eh, no? Ba't, ba't, ba't?
Yun.
Huli ka?
Ay! Tagang tanggal na naman.
Baka sa lure mo na. Makabalik ko na yung ano.
Matingnan nga.
Ano sabi sa'yo eh, kaya natatanggal eh.
Unat nga oh. Kaya pala.
Ano?
Unat.
Unat eh.
Kaya mga ano, ano mo, bro. Kaya pala lagi natatanggal.
Ang tanggal na yun eh. Oh, hindi ko naatak eh.
Inahabol yun.
Yan, sa harapan lang. Ha? Ah, gusto pala.
Kaya dyan, oy. Sa malapit niyan dyan, oh.
Yeah.
Mm. Putik talaga.
Yan lang no, harapan lang no.
Oo. Yun. Dinali ulit.
Yan yung maano sa akin kanina pa, andyan sa harapan.
Malaki-laki to. Salok. Uy.
Hindi yung panalo ko. Diyan nga lang, kanina pa ako pinakita sa harapan.
Salok, salok, konti.
Salok, salok, salok.
Sinalo ulit, sinalo. Ang fish on tayo, guys.
Bro, kay na, ano sa akin?
Teka lang.
Ano, yun oh.
Bro, paano? Pasalok. Pasalok. Ay, ano? Tawag dyan.
Na kilikili.
Kilikili pala, walang kawala. Guys. Nice nag.
Putik ko no. Kanino yan? Kanino yan? Kanina pa yan eh. Dikit lang.
Kala ko malaki na. Ayan, fish on si bro.
Naku, puta na, talo pa si
Fish on, sana all.
Ayan, oh.
Amando. <laughs> Ay, hindi. Pag si Amando sa salok niyan, papakawalan niya.
May kasama yan.
Malaki yan.
Hati kami rito eh. Pero kung ako, bababain ko yan.
Ayan, oh.
Hindi siya sulsol.
Napapalo na tayong ganso.
Hindi, pwede pukpukin yan eh. Ito oh.
Pwede, pwede na lang.
Ayan, oh.
Pwede pukpukin yan.
Kapal pala ng linya niya eh.
Buka pala ang linya niyan.
Ano may kasama pa yan.
<laughs> Naku, wala sa ilalim.
Taong yan. <clears throat>
Kayang kaya.
Kunan natin dito.
Eh!
Persahin.
Oh, pati bangka tumagilid eh.
<laughs> Magilid.
Ayan si bro.
Nakatumaob tayo. <laughs> Ayan na, ayan na, laki.
Fish on siya. Ayan na, ayan na. Malaki nga, malaki.
Ah, mahaba, bitbit.
Ba, champion naman.
Ano, mamali.
Mamali.
Ang laki.
Uy, sala.
Hindi, hindi ko talaga sasalukin eh.
<laughs> Sasalukin.
Yan. <laughs> Yun.
Tinalo ka, Mando.
Dali. Oh, kaway-kaway naman, oh.
Mando, tinalo ka.
Jackpot, jackpot.
Oh. Oh.
Bangus!
Champion.
Champion.
Ah, bangus!
Kilo.
Hmm.
Laki. Oh, apat na kilo yan.
Pupukol na nga ako.
Yan.
Baka may kapatid pa yan.
Hmm, laki to.
Oh. Ayan, oh.
Oh, champion.
Ay, pakita mo doon, pakita mo doon sa kabilang bangka.
Champion.
Woo! <laughs> Napakitaan tayo kanina eh.
Alit! Papakawalan!
Banak! Ba Banak!
Grabe, laki. Siya.
Bante, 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 bante.
Nasa kabila.
Anan.
Ikot sa likod.
Sa kabila.
Ikot mo sa likod.
Eh, bait and wait, oh, bait and wait.
Ikutin mo, ikutin mo.
Akin na muna, akin. Sumabit yun eh.
Bait and wait, oh, yun.
Okay na, okay na. Tandaanin ko lang. Ah, mapagod na.
Paano mo, paano mo, paano mo kayo ganun?
Pagod na, pagod na. Sumasabit sa ano, ilalim ha. Ikot sa mga atak.
Masabit sa ilalim.
Ano nahatak mo eh? Ano ba talaga?
Ito, eh, ganun mo kaya, ganun mo, ano, balik na kabila, kabila bangka.
Baka bumalik, baka bumalik dito.
Ikot mo na nga. Baka mo pa. Yan. Ikot mo na nga ni. Ikot mo. Ay. Ikot mo dito.
Yun, may huli siya.
Ano na ako kami? Yan, hindi isda yan.
Nandiyan pa?
Oo, dito pa.
Hindi isda.
Pukol tayo, pukol.
Wala pa, wala pa, wala pa.
Hindi, hindi, ganun na ron.
Nandun sa kabila eh. Yan, ikabila mo na.
Ano pala sa Pacific Ocean?
Ayan oh.
Ah,
Nabata, bangos?
<laughs> Ayan bro.
Malaki? Tanggal? Laki.
Malaki yan oh.
Bangus eh.
Bangos!
Bangus!
Hmm.
Swerte nyo naman. Kita mo konti yung drag.
Uy, bumalik.
Kita mo konti. Huwag masyado yung drag mo eh. Bangus ano mo lahat. Yeah, banat. Ganda tama niya kaya ano. Taki mo, taki mo.
Bangos! Ayun o.
Ayan oh. Laki. Yan, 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 yan.
Mga ano, dalawang kilo lang. Masaya kayo na naman.
Ayun, malalim.
Sana all.
Ayan. Lumitaw na.
Yun ba yung kabait ng jig ko? Ha? Oh, parang ayan, kabait ng jig ko. <laughs> Yung pinutol mo kanina? Hindi ako yun. Hindi ba ikaw yun? <laughs> Oh, talaga.
Yun. Lumitaw na. Alright.
Ang tama. Thank you, Lord.
Dilis!
<laughs>
Ay, dilis!
Nakaisa din. Papakitaan nyo kami kanina.
Ay, dilis!
Fish on si bro.
Laki, laki.
Ayan oh.
Ang laki. Ang laki oh. Basura.
Nalaban bro.
Putang ina. Ay, basura na naman ang hayop.
Ayan oh.
Ang dami nang uhuli eh.
Panalok, panalok. Nasaan na yun?
Salok, salok. Ayun. Pahabaan, di ba?
Salukin natin guys.
Kuda yata, bro. Kuda yata.
Ayun oh. Bikaw. Ayun na.
Ito, ito, lapit mo.
Saglit lang.
Yee! Taba!
Ah, sige.
Talo! Hindi tayo sa malalim.
Yan na. Lapit na.
Hopya. Manulo.
Pa dito, pa dito.
Eh, eh, angat mo.
Dito.
Ya. Ay, guys, parang mamali na yun eh.
Ay!
Good size na eh.
Hindi nabikaw yun eh.
Alright.
Ang kilo na eh. Kulang, kulang, isang, kulang isang kilo na.
Dali guys, yeah.
Good size.
Hindi nabikaw yan.
Oh.
Oh, mamali na yan.
Mali. Triple hook. Walang kawala. Walang kawala pala eh. Okay, alright.
Laki.
Malaki.
Liit.
Ayan oh.
Ano na yun? Laki oh.
Yun.
Uy, lumayo. Pikaw.
Ikaw?
Bikaw lang pala. Ano yun? Isda ba yan?
Hindi.
<laughs>
Banak.
Baka na.
Ay, bid, bidbid.
Banak.
Ang laki talaga oh.
Banak.
Laki oh.
Puta ang laki. Kitang-kita agad oh. Oh, dilaw.
Oh, ayun oh. Ang haba.
Yun oh. Haba.
Sampung kilo.
Pero ang gunting.
Ayan guys, yun.
<laughs> Ang gunting.
Ayun oh.
Oh, yung salok, salok.
Yung baluktot oh.
Ikot ka ba sa akin?
Lumaban siya.
Nadali ni Balbas.
Champion.
Yun oh.
May lalan kailan?
Yun, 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 yun.
Lumaban siya. Yan yung tumatalon kanina, no?
Mm. Yan yun. Ina, umahabol eh oh.
Pero ang gunting.
Ayaw pakita?
Pakbak siya.
Ano yan?
Ay, pahuli ah.
Pagpakita na eh.
Lumalaban.
Pakita na baga?
Ang laki.
Oy, dukdok.
Ikot yata sa akin.
Apat na kilo na naman yan.
Lumalaban.
Ay, puta ko na, lakas naman yan.
Uy!
Sus.
Uy!
Wow!
Ano yan?
Umiiyak talaga.
Sarap ng laban.
Huwag mo lang persahin masyado.
Akala, akala, akala may last drag na nakalas.
May gunting kayo dyan? May gunting kayo?
Langya ka.
<laughs>
Gugun.
Para di na mahirapan sa
Gugun.
Gugunting.
pagkakita.
<laughs>
<laughs> Tayo tayo dyan.
Ito kaya. Layo ko pala.
Naunahan ka na naman.
Hindi, umiikot eh. Uy! Uy, hulog ka. <laughs>
Sabi ko.
Babalik yan.
Umiikot, umiikot.
Ganda ng laban, no?
Ano, laki!
Ganda ng laban.
Laki, puta.
Laki.
Apat na, lumaki.
Laki. Hindi, pating yan eh.
Ayun, no?
Pating!
Pating!
Guys.
Pating ba yan?
Hindi, pating nga, pating nga. Oh.
Pating!
Pating ba yan?
Pating.
Oo.
Ah.
Patingin!
Ay,
<laughs> Patingin.
Ayaw pa huli ah.
hindi, pating nga, pating nga.
Tinding laban ah.
Baba mo na yun. Putang ina, laki.
Nakikipaglaban talaga.
Ayun.
Oh.
Anak!
Oh.
Manilaw-nilaw.
Grabe ka, balbon.
Mamantika yan.
Ayan na guys, oh.
Sus.
Oh, laki oh.
Ah, wala.
Wow, ang lapad.
Sarap. Mando, alam mo na gagawin mo ha.
Parang naalala ko yung sa akin, oh.
Uy! Buntot mo kunin.
Sa ako yun.
Uy!
Uy, bumalik!
Uy, sa buntot mo kunin.
Baliktad, mga utak ah.
<laughs>
Maganda, hindi maganda tama. Buti maganda tama. Yung kaya lang ano, yung maputol.
Hindi yan maputol, matibay ang ano niyan, malaki ang ano niyan.
Pagod na, pagod na, pagod na.
Ito na.
Uy, matalino.
Uy! Uy!
Sa pol.
Wala, wala.
Matalino, matalino.
Ayan, yan!
Yan. Uy, lampas.
Ah!
Oh!
Yan!
Oh!
Tumagilid yung bangka.
Champion!
Grabe!
Anim na kilo? Mukhang apahap na nga eh.
Mga ano kilo to?
Grabe.
Laki ah.
Anim na kilo?
Mas malaki dun.
Mayroon. Laki oh.
Grabe. World record.
Ikaw na. Anim na kilo nga yun. Abot ano?
Yun.
Yung guys, yung laki.
Grabe laki.
Champion.
Ayan oh, master oh.
<laughs> Nakatawa na talaga oh.
Ah!
<laughs>
Bilis! Pating!
Dinosaur. <laughs> Awit.
Ayan na, ayan oh.
Yun mga idol, oh. Nakadali tayo.
Master Lacson.
Alright. Um, uh,
Atras, atras.
Ah, kadali ng ano.
tatlong kilo yata. Mahigit tatlong kilo. Alright. Bigat. Ayan ang ating ano, reel.
Bando yan, no?
Guys, eh. Ah, huli ni Master. Harvest. Oh.
May tapa.
Ito huli ko. Alright. Huli ni ano. Huli ni Bro Mando. Alright. Gaganda. Oh. Yan yan oh. Yan yan oh.
Yung malaki ng dalawa.
Yahoo!